Sa apoy natin, hindi na natin kailangan mag-boil. So, ayan mga lod guys, magluto na tayo ng ating adobo. Bigyan mo. Magic sarap. Yan ang ating adobo mga lod guys, at hahaluan natin siya ng saging na saba para mas lalong sumarap. Yung saging saba. Ayan. Ang saging saba mga lod guys ay isa din siya nagpapalasa sa ating adobo. Mga lod guys, para tipid tayo sa apoy. Ayan. Sinabunan ko na tong egg na to para malinis. Ayan, kanin tayo mga lod guys. Ayan. Para tipid tayo sa apoy natin, hindi na natin kailangan mag-boil. Ihalo na natin sa ating kanin. So, ganitong paraan para magtipid tayo sa ating apoy. So, ayan o. Kanin yan mga lod guys. So, ayan mga lod guys, luto ng ating itlog. So, pwede na natin itong hanguin para ihalo sa ating adobo, o, diba? Tipid pa tayo sa pagpakulo nito. Oh, yan yung kanin. Ayan mga lod guys, ang ating adobo. At ilagay na natin ang ating itlog. Ayan. Ayan, tapos na tayo sa ating pagluluto. So, ayan mga lod guys, luto ng ating adobo with egg and saging saba. Ayan, kain tayo. <laughs> Kainan mo si Buntis. Ayan. Kamay, masarap magkamay. Pauwi ko na naman. <laughs> Galing ako meeting ng aking anak.
Magsi 7 months pa naman yung tiyan ko. Kaya kaya-kaya ko pang maghatid ng aking dumuski. Saka wala pa nakausap ng aking mister na maghahatid sundo. Sarap ng ganitong adobo. May saging at itlog. Luto lang yung sa kanin. Saging.